Sa mga nagpaplanong magbakasyon sa susunod na taon, abay silipin na ang opisyal na listahan ng mga holiday na inilabas ng Malacañang para po sa taong 2024. Sa bisa ng Proclamation Number 368 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, inanunsyo ng Malacañang ang mga regular holiday at special non-working day para po sa taong 2024. At special o kabilang sa regular holiday ang Bagong Taon, Independence Day, Araw ng Pasko at Rizal Day. Special non-working days naman ang Ninoy Aquino Day, All Saints Day, Feast of the Immaculate Conception of Mary at ang Bisperas ng Bagong Taon. Idineklara ring special non-working days ang Chinese New Year, All Souls Day at Bisperas ng Pasko. Abangan naman ng ating mga kababayan ng proklamasyon para sa Idul Fitr at Idul Adha na sumusunod sa Islamic calendar o lunar calendar. Samantala, direrespeto ng Office of the President ang pagdiriwang ng EDSA People Power Revolution. Gayunman, ayon sa Office of the President, hindi na ito naisama sa listahan ng special non-working days para sa susunod na taon dahil po ang Pebrero 25 ay pumapatak sa araw ng linggo. May bahagyaan na nila itong socio-economic impact o epekto sa ekonomiya kung idedeklara bilang special non-working holiday dahil kasabay nito ang rest day ng karamihan sa mga manggagawa at mga empleyado.